Magkausap kami sa phone. Nakaganon ako sa phone.
Diyan sa mat kasi.
Ay, Paula!
Praning eh.
<laughs> Yes!
Pangit yan. Wala na. Tingin ka naman.
Ay! Ano yan? Hi! Bye-bye!
Hi, bye-bye. Ano yung ano natin sa ano?
Ad.
Prelim natin sa... Sayaw? Wala tayong i, ano, walang yan, nireview ako ng kapatid ko. Joseph. Nireview ako, nakahiga ako, sabi, nakapikit ako, sabi ko, Tere, who is the father of
Ay, ikaw yung nag-board exam. Kaya nga, tanong ko doon, ikaw yung nag-board exam.
Gymnastic.
Ay, gymnastic pala.
Hindi po, nag-cheer lang po ako.
Sabi ko. Wala. Father of education.
Jem! Jem! Who is the father of gymnasium?
Ganyan, ganyan, ganyan.
Father of gymnasium.
May father ba?
Magtanong ka, magtanong ka. Magtanong.
Ano, um, ahem. Numbers are composed of, ay, hindi pala. Are composed of numbers zero to nine.
Wala na na. Yan ang salamin.
Real numbers.
We. Hindi nga.
Wala namang matatanong dito. Um, it, um, integers are composed of zero, negative, and positive.
Yung math. Yung P E yun.
Ay, alam niyo, nire-review
Alam.
alam niyo, nire-review ko yung math.
Guys, tanong daw ni Paula, may tanong daw ba mamaya sa algebra?
Parang nagmamat-mat lang ako.
Sa father of gymnasium?
Ano ba
Ano, father of gymnasium?
Pero malapit na mamaya. Sa math!
Te!
What is the father of gym gymnasium?
Kasabi ko sa'yo to.
Mamaya daw sa math, di ka na madang tanong. Malay ko ba?
Kapag
Di ko mapigilan ang nadarama ko. Nag-aantay ng talang dadaan habang nakatingala sa mga bituin.
Uy, ala ate, wag naman yan. Teka lang, may piso ako.
Kung ako'y tatanungin, sasambitin, ikaw lang ang aking hiling.
Barya lang po sa umaga, ate.
Jem, please.
Ano oras na ba?
Palang eh. Ano, akit tayo?
Ano oras na ba?
Kasi ipopost na naman niya yan sa F B.
Natuwa ako. Natutuwa ako kay Papa pala pala.
Ay, i-remove ko na yun sa akin, ah.
Bakit?
Huwag ka magtataga kung iaan mo yan.
Inis ka sa akin.
Itatag ko to.
Yan na naman, Sir Lee. Mga ganyan ka.
Gladys ay Gladys.
Uy, tangina mo yung kay, yung kay Charina, pangalan ko nilalagay mo.
Paula.
Ha?
Tapos, nalisa ako, tignan ko, Charina, si picture ni Cha yung nakalagay.
Ay, sorry, nagkamali ako. Nalilito na ako eh.
Kaya natawa nga ako. Uy, ako yan. Bakit talaga hindi si Abon?
Sabi ko, yes, si Cha! Ba't Daisy? Malapit din sa akin. Hala, ba't wala? Sabi ko,
Okay, nag-Facebook ko ka. Kasi tingin na ako. Uy, picture ko to bakit nakatag kay Daisy? <laughs> Ano ito sa akin? Ba't wala?
mga classmate ko, mamatay sa kakatawa.
Adik.
Ay, alam mo ba yung kinakanta ko sa inspiration ng high school? Na-chat ko kahapon. Si Kuya Carlo, ang course niya is one. Yung ito.
Kaya na siya
Hindi kaya na-inspired ako. Sabi niya, alam mo, ate, hindi biro ang
<laughs>
Kuya, yung mata, yung mata, yung mata, yung mata. Yung mata.
Ayoko nga, akit si Jan.
Ah, kanina sa gym, hindi sa practice, sabi niya.
Sa gitna ako.
Daisy, Daisy, Daisy.
Ganun.
Kaya mo. Jack.
Yeah.
Ano to? Bullshit! Gusto mo? Gusto mo?
Paola, Paola. Kagat labi. <laughs>
Ay! Ay!
Dugo! Dugo? Itim?
Ayun na yung team.
Ito, ayan o. Ay, nagtae siya. Meron sa mukha. Wala, wala.
Mamaya na!
Kuya Renz.
Nahihilo pa ako. Benso!
Kuya Renz.
Renz! Renz!
Oh, tawag na!
Oy, Renz! Kuya Renz! Tingin naman!
Ay, ikaw, ayun o.
Wala na nga eh.
Hello.
Renz, tara! Samahan mo na siya.
Ano kasing sabi sa Picasso? Wow, kadiri! Ew, ang ganda!
Ay, Papa Renz!
Dapat hindi ganun. Dapat ganito. Wow!
Wow!
Ew, ang ganda!
Uh, uli!
Kaya kung gusto mo mas nagpipicture. Kaya wag kang ganyan! Siya!
Daisy, Daisy, Daisy!
Anong time na ba?
Wala pa, lalagyan mo na naman siya sa Facebook.
Ang tagal nito, no? Nakakatuwa.
Sige!
Ano ba yan?
Ah, sige, bye-bye! See you sa library!
Ayan o, inaanak! Inaanak! Kunyari siya to. Yeah.
Yung nahihilo pa ako.
Guys,
Tiya, paano? Nahihilo pa ako. I'm not feeling well.
Oo, ganun nga. Ah, wait lang. Naanak, wait lang. Ano ba? Ah, Daniel? Hello?
May patawag na.
Wala.
Tapon mo na cellphone mo.
Ikaw, may load ka.
<laughs> Wala.
Tapon mo na yung cellphone mo.
Johnson, Johnson, twenty ka nga, papaload ako, may ganun.
Oo, teka.
Ay, nako.
Uy, alam niyo kung pwede lang pumatay ng tao, napatay ko na to.
Oo. <laughs> Sige. Dito.
Ah.
Dito.
Kasi magpa-check up tayo.
Dali, dali, dali.
May sakit ako sa puso. No, over fatigue na yung puso.
Love na, love.
Hindi, mami.
Sosobrahan ng tibok.
Lapit, ang lapit.
Kunwari, twenty twenty lang yung tibok na yung sa akin eh, kwan.
Paano, Charita, Charita, paano, paano?
one thousand by one.
Nasosobrahan ng tibok.
one thousand over twenty yung sa akin eh.
Una, ganun muna.
Jans, yung tibok ng puso ko one thousand over twenty.
<laughs> Lumalabas na
Hala.
Ala, ala. <laughs> Ala, eh. Titingin niya, titingin niya.
Mamaya! Hindi pa ako okay. Nahihilo pa ako.
Bagay, oh.
Ay? Yak, ang pangit mo. Di pa ako nakapagpalit, nababakbak na. Tinatamad.
Saan nakakabili ng gutter? Hindi ko alam yun. Hindi na dati.
Sa Ali, wala. Ali, H B C, wala.
Wala ano ka ba? Akala ko naman may gutter-gutter yun siya, no nail kit na yun. Wala pala. Para lang siyang ano, manicure set pa ba? Wala naman na kasi ako. Hindi ako magaling. Hindi naman. Ano bang try out sila?
Ang tanong dadaan habang nakatingala sa mga bituin.
Gusto ko mga
Kung ako'y tatanungin, sasabihin, ikaw lang ang aking hiling.
Dati kasi kinakagat ako. Yung eyes na nga lang ba?
Alam ko na malayang gustuhan mo ang tulad ko.
Ito na lang, ay sumubok na. Gusto niya daw mga gat.
Daisy, Daisy, kagat labi.
May eyes yan sa mukha. Sa mukha nga talaga.
Kagat labi, kagat labi. Ay! <laughs> Paula, Paula. Kagat labi.
May love ka dyan.
Ayun na siya.
Asa akin?
<laughs>
Ano ba yan? Lemon din? Ako din. Ice tea ba to?
Lagot ka, ipopost ko to sa F B. Lagot ka. Uy! Yay! Kagat labi, Tisem. <laughs> Oh, ikaw na lang, ikaw na lang, oh. Ay, ay, ayun! <laughs> Ayun siya eh. <laughs> Kagat labi siya eh.
Papanoorin niyo palagi.
<laughs> Ikaw ah. <laughs> Pasimple ba siya, no?
Ma-in love ka dyan eh.
Ay, Kuya Owen! Ay, nahilo lang. Mamaya. Ay, si Kuya Owen.
O, saan?
Ayun na. Ayun na.
Ay!
Asan?
Ay! Kuya Owen!
Ah.
Kumusta? Kuya, may problem ako! Kuya Owen, may problem na ako.
<laughs>
Wala lang, joke. Hindi, kuya, may tanong. Eh, pagkatapos ay magpa-medical sa clinic. Hindi, pagkatapos ay
Ha? Sabi mo lang sa'yo.